Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Roan's Vlog. Guys, ako ngayon ay mag-aayos ng ating mga biscuit kasi wala nang laman ang ating biscuit. Sabitan ng ating mga biscuit. Yan guys. Pakita ko sa inyo guys yung ating napamiling mga biscuit guys. Yan. Yan. Sorry pa yung yan guys. And guys, update ko rin kayo sa presyo ng mga biscuit natin kung tumaas na ba or hindi. Yan. Update, update lang tayo guys sa ating mga presyo ng ating mga biscuit. Yan. Samahan niyo ako guys. Kasi tayo ngayon ay nakadress. <laughs> Kasi ang init. Ang init guys. Yan. Tingnan natin yung ating ice gem kung magkano. Yan guys. Ang ating biscuit guys, parang ang ating biscuit guys na ice gem ay kano ba ngayon ang ice gem? Init sobra. Ang ice gem guys ay seventy-five ang isang balot na ice gem, tapos may free isang pirasong cookies. Yan. seventy-five guys. Ito, yan. Update ko sa, isang ba-, sa presyo ng mga biscuit. Yan. Tapos guys, si Hansel ngayon ay Hansel. Nasa na yung two point four kasi yung Hansel guys. two point eight divide four ay sixty-two guys ang isang Hansel. Yan. Isang ari Hansel guys. Yan, Hansel crackers ay sixty-two ang ating puhunan. Tsaka ari guys, Hansel na mocha sandwich. May free siyang Rebisco crackers na isa. Yan. Sunod guys ay eto si Hansel na milk. Yan. sixty-two din guys ang puhunan dyan. Bali guys, apat na Hansel yung ating ano. Tsaka itong si Hansel chocolate. May free din siyang isang Hansel na crackers. Yan. Hansel, Hansel pa more. Mabenta guys ako ng Hansel. Ah guys, ito si Cream O na kulay yellow ay ninety. ninety guys ang puhunan natin sa balot nito. At ito naman guys, I C E. Ngayon guys, ito magkano na ba ang F F B ngayon na uh, paborita? Wait lang, tingnan natin kung tumaas ba o hindi. F F B. Wala na.
Wait lang. Yun, one twenty guys, yung dalawa nito. Di bali, sixty ang isang F F B na balot nito. Ang paborita. Sunod guys ay pita. At magkano ba ngayon ang presyo ng pita? Pita pa more. Ang pita guys ay sixty-two pa din ang, ang balot. Yan. Ang init. Tapos guys, tatlong Choco Mucho. Magkano ba ngayon ang Choco Mucho? Tatlo nga to. Tatlong Choco Mucho. Yan din. Tatlong Choco Mucho. Tatlong Choco Mucho. Kano ba nga ng tatlong Choco Mucho? Yun, two forty-six guys ang tatlong balot. two forty-six divide three ay eighty-two na guys ang isang balot ng Choco Mucho. Isang box. Ito guys ay Choco Mucho Milk and Chocolate Caramel. Yan. At saka ito isa ay Choco Mucho Dark Chocolate Caramel Wafer. Yan. Yan guys ay eighty-two na guys ang
Binanlo ko.
sunod guys ay white chocolate na Choco Mucho. <laughs> Biglang may dumaan. Napatigil ko rin. Sunod guys ay Cloud nine. Isang box na Cloud nine.
Nasa binanlok. Doon pa sa dulo na.
Cloud nine, nasan ka na?
Sa dulo pa, hindi pa mismo binanlok.
Ayun, ninety-five na guys ang isang box na Cloud nine. Yan. Ang chuchu naman guys, ang init, pawis na hanggang ano ko sa mata ko na agos na eh, sa mata. Yan guys. Ang chuchu naman guys ay chuchu. Ay eighty na guys ang puhunan sa isang balot na chuchu. Sunod guys ay Fudgee Barr. Ang Fudgee Barr natin ay two twenty-five guys yung tatlo. two twenty-five uh, two twenty-five divide three. seventy-five guys ang ating puhunan sa isang balot na Fudgee Bar. Guys, Fudgee Bar na milk yan, vanilla. Yan. Tatlo guys siya. Tsaka isang Fudgee Bar na chocolate. May papri siyang isang pirasong Fudgee Bar. Diba, dagdag tubo na rin natin sa ating tindahan. Sunod ay Fudgee Bar na makapuno. Yan. May free din siya guys na isa. Fudgee Bar for more. Saka guys, cream o. Magkano ba ang cream o na kulay blue? Cream o vanilla. Ay, seventy-five na guys ito. Yan. Isang balot. Tapos kay rich cream. Isang rich cream.
Oh, sa isang bangko tayo papawisan
seventy-five na din guys itong rich cream ngayon. Isang balot. Bumili tayo ng tatlong, ilan bang piraso? Ah, tatlong Rebisco. Magkano na ba ngayon guys ang Rebisco natin? Ay one eighty-six ang tatlo. one eighty-six divide three. sixty-two na rin guys ang puhunan natin dito. Tayo guys ay bumili ng isang Rebisco Choco, isang Rebisco Strawberry, isang Rebisco Cream.
Wala mo lang nakasibo. Mamay nagpatak-patak daw niya eh.
Yan. Tapos wafer Choco Vanilla guys. sixty-two na rin guys ito. Alam mo sixty-two din ito. Check ka natin. Yan, sixty-two nga rin guys. Guys, bumili tayo ng tatlong honey. Honey milk chocolate ay tatlong honey. Tatlo honey S P one fourteen ang tatlo. one fourteen divide three. thirty-eight pesos guys ang isang balot ng puhunan natin sa honey.
Kahapon, pagkarating, sabi ko sasabihin sa inay na ako nasa taas, hindi pala sinabi.
Ayan, tatlo, tatlo guys siya.
Alam, hapon tayo nakabalik.
Tapos sunod ay dalawang balot na Bingo.
Dali-dali natin sa Manubra lang.
Isang Bingo Orange, isang Bingo Double Choco. Kano na ba siya ngayon guys? Ay one twenty-four, sixty-two na rin guys. Yan, tigisa. Sunod guys ay Presto Peanut. Na kulay green, Presto. sixty-two na guys ang ating Presto. Tapos guys, dalawang Stick-O na Junior. Yan. Tingnan natin kung magkano ba ngayon ang Stick-O. Stick-O, Stick-O. one thirty, D sixty-five guys ang isang grapo na Stick-O ngayon ang puhunan natin.
Eh, buromay, buromay, bantay.
Tapos guys, isang Skyflakes. Up na, kano ba ang Skyflakes ngayon?
Sa taas sinababantayan yan, ni Ray.
sixty-two din guys.
Ito naman candy. Bibili tayo ng isang Pucci. Kano ba ngayon ng Pucci? forty na guys ang isang balot na Pucci. Ang ating puhunan. Stay Fresh. fifty-six.
Muna din eh, kaya
fifty-six divide two. twenty-eight na guys ang ating puhunan sa Stay Fresh. Ayan. At saka guys, itong Mentos at Max Tigisa. forty na guys din ang Max at forty na din ang Mentos ang isang balot. Yan guys, tapos na natin ihalang ating isang box. Yan. Aring iba guys ay mga cup noodle, mga cup non, ano, mga noodles guys. Yan. Meron natin pa natin guys. Ilalim naman yan. Init guys. Ating gunting. I-display muna tayo guys ng ating mga, yan guys, pakita ko na sa inyo ating mga hinol na mga biscuit. Yan. Yan. Papatas na natin siya guys. Yan. Yan guys, laman ng isang box natin ano yung mga noodles. Yan.
Nine, Dinadala mo.
Guys. Ay ko! Sorry, nalpasan. Hmm. Okay. Kaya siya. Five. Kaya ang bata sa hanggang.
Ayan guys, medyo mahaba na ang ating vlog. Kaya pagpapatuloy ko na lang siya guys maya-maya. Yan. Pakita ko lang sa inyo iba kong na i-display na. Hanggang dito na lang muna guys. Magandang magandang buhay mga kasari. Bye-bye!